laban oh. <laughs> Isa laban sa lahat. Rayot ya, rayot to. Oh. <laughs> Di ba laban ko ali oh. Oh. Tagag. Lakas pumalo lang pabo. Oh. <laughs> Di ba laban babalatan niya eh. <laughs> <laughs> oh. Oh, Oh, binubuli yung manok eh. Oh, ah. Oh. Talagang kampihan sila, no? Yeah, eh. Oh. Oh, kampihan, no? oh. oh. <coughs> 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 oh. Oh. Ayaw din nila bitawan eh. Oh. Ang lakas pumalo niyan. Tumulak ito Oh, yan yan, yan. <coughs> Bully kayo mga pabo ha Oo oh, oh. <laughs> oh. ah. Isa para sa siyam oh. Sino ang magwawagi oh. Alo Wala pala kayo eh Hindi tapos yung manok Oh Hello. <laughs> ano? Oh. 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 Hello. Ano? Oh, hindi pa ikutan kasi. Eh, hindi kayo marunong eh. Paikutan nyo Matatalo niyo yan, aba. <laughs> Oh. Sige, niyan. Oh. Ge, kaya niya yan. Oh. Eh. Alit-lit niya ni. Sige. Oh. <laughs> Aguuyuhan lang kayo eh. Oh. Oh. Ah, wala. Mahina, mahina. Mahina pala kayo eh. Ah, nanawa na rin siya. Ala ka pala eh. Ano, naumay sa inyo no? <laughs> Tug -tug.